Hi guys, ito po ang Mr. Gummy Republic Channel. Gumagawa tayo ng mga video patungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ng Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo yung ganitong mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa ating pamilya. Ang re-repakin natin ngayon, Gummy Cola. Ang kilo ng Gummy Cola ngayong June 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms, 290 pesos. Presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7, 18 pieces na Gummy Cola para sa 20 pesos. Kailangan lang guys, bibilisan lang natin ang pagre-repack natin ng Gummy Cola para hindi siya sumingaw ng matagal. Mas maganda kasi ito makinta pagka nilalagay natin kagad sa ating nire-repakan na plastic. Guys, kahit saan man kayong lugar o kahit mga nagtatrabaho man kayo, kung gusto nyong kung naghahanap kayo ng mga pagkakakitaan, pwedeng gawin nyo ang mga pagtitinda ng mga ganitong mga kutkutin tulad nitong mga Gummy Cola o anong mga kutkutin. Puntahan lang natin sa mga palengke o kung saan man tayo malapit sa ating mga lugar. Hanapin lang natin mga pwesto na mga nag-wholesale guys, kasi mas malaking matitipid natin sa ating mga puhunan at sa mga presyo. Kung andito man tayo sa Metro Manila, punta lang tayo ng Divisoria Manila guys. Or di kaya sa mga malapit na mga palengke kung saan man tayong mga lugar. Hanapin natin ang mga pwesto ng mga katulad nitong mga kutkutin guys. Isa lang ang mga pwesto nito guys. Kasama yung mga crackers, mga mani, mga sampalok, o anumang mga klase mga kutkutin. Nandun na ito lahat ng mga ganitong mga kutkutin guys. Kahit may mga konti lang muna tayong mga puhunan guys, pwede naman tayong mag-umpisa ng mga ganitong mga kutkutin. Bibili lang muna tayo ng mga kalahating kilo or tig isang kilo para masusubok natin kung alin ang magiging mabili sa ating mga lugar. Ayun guys. Ganun lang ang mga ganitong mga... At saka depende na yun sa inyo guys kung magkano ang iyong mga presyuhan.
Kailangan bago natin isisil ang mga ganito, bibilangin muna natin kung magkano ang ating mga puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. O, depende na sa inyo kung magkano ang mga presyo. Itong sa nire-repack ko, pang 20 pesos to guys. O, ganun lang. Kailangan ba bago natin isel, bibilangin muna natin to. At saka ito guys, ang paglalagyan lang natin ito, simple lang. Alambre lang to, dito lang natin ito isasabit sa alambre para kung andito tayo sa mga bahay lang guys, naghanap tayo ng mga pagkakakitaan. Kung meron tayong bakanting bintana, mas magandang wag lang natin lalagyan ng screen. Hayaan lang natin na open ang mga pwesto natin para kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. Tulad ng ganito yan, no? Open lang siya at saka madaling makita ng ating mga kabayan at saka yan ay magiging mabili. O, kagaya lang guys. Yan o, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin siya. Ito, ang pagsisil ko sa kanya, itong nirepack ko, medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan lang para wala siyang hangin at saka maganda tingnan guys yan o, pag walang hangin. Saka hindi siya kinukusot ng ating mga kabayan pagka para siyang nakabakyum. Yan o. Diba napakasimple lang? Kung mayroon tayong mga konting puhunan, pwede natin umpisahan ng mga ganitong kot-kotin tulad ng mga gummy candy, at saka iba pang klaseng mga kutkutin, mga mani, mga pop beans, or mga sampalo. Kung maraming pwede natin pagkakitaan ng mga kahit mga crackers, o ganun lang. At saka marami tayo dito mga video guys na pwede nating panoorin para meron tayong mga idea kung alin ang mga mabili sa ating mga lugar. Ayan, no? Diba? Napakasimple lang to. Hindi naman to kailangan ng malaking mga puhunan muna kung mag-umpisa tayo. At saka, makikita natin kung alin ang magiging mabili sa ating mga lugar. At saka, yun na. Dudublihin na natin sa susunod nating pamimili. O, ganito lang guys ang ganitong mga pagre-repack ng mga kutkutin. O, pwede nyo gawin din nyo. Tulad nitong ginagawa ko guys na pagre-repack para mas nakakatipid tayo ng mga Katulad ng pagre-repack kong ganito. O, yun lang. Ito guys, ang pinagsasabitan ko, yan ho, alambre lang yan. Mabibili naman natin yan ng mga ganyang alambre sa mga tindahan na malalapit lang sa atin. O, yan lang, oh. Depende na sa haba kung gaano kahaba ang inyong pagsasabitan. O, pwede yung gawin nyo rin ng ganito guys kahit wala kayong sealer o humanap lang kayo ng plastic na kailangan yung makintab para kitang-kita ang laman kung ano man ang ating re-repakin na mga kutkutin. Yan o. O yan, di ba napakaganda na? Eh kung makagawa ka ng maraming ganyan na iba-ibang klaseng paninda, eh mga gummy candy. Kasi ang gummy candy, napakarami yan. O di kaya mga mani, or ano mang mga kutkutin. O ganyan lang guys. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ni Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan nyo itong ganitong ating mga video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Hanggang dito na lang sa susunod uling video gagawin natin. Thank you guys! Bye!